For today's video, papakita ko sa inyo kung paano lutuin ang biko. Una, uh, lulutuin ko muna yung gata, yung pinakaunang piga ng gata. Ayan guys, tapos nagtira ako ng konti para sa asukal, pagpantunaw ng asukal. Ayan guys, dapat malakas yung apoy. Yung tamang-tamang lakas lang para hindi naman siya masunog. And then, halo-haloin yan guys pag kumulo na yung gata at saka didikit yan sa kawali. Ah, yung malagkit nga pala niluto na, sinaing na. Sinaing muna dun sa ikalawang piga ng gata. Yan guys. Ah, ganyan lang guys, continuous lang. Halo-haloin lang yan ng ganyan. Ayan, luto na guys. Ah, nag-brown na yung ano, latik. At itatabi yan sa gilid para hindi agad masunog at ililipat sa isang lalagyan. At maiwan yung oil. Ayan guys, ah, nag-ano na ako ng asukal at langka. Special kasi yung gagawin kong biko. Yan ay yung natirang gata at saka asukal nilagay at langka. Ayan, lulutuin yan guys. Pag kumulo na guys, uh, ilalagay na yung malagkit. Sinaing na malagkit. Ayan guys, nilagay na yung uh, malagkit, yung sinaing na malagkit. And then, halu-haluin lang yan guys para magpantay yung asukal sa malagkit. Halu-haluin ng dahan-dahan guys para hindi naman madurog yung uh, malagkit. Ayan guys. Halu-haluin ng ganyan. Ayan guys, uh, malapit nang maluto. Pag ano na, yung medyo hirap ka nang maghalo, yun ay pwede nang hanguin.
Ayan guys, uh, luto na yung ano, ating biko. Pwede na ilipat sa isang bilao. At nilagyan ko nga pala ng dahon ng saging para mabango. And then, palalapatin yan ng dahan-dahan. Uh, mainit pa. At kaya gumamit ako ng basahan. Nilagay ko sa may plastic para hindi ako mapaso. Papatagin ng ano, para pantay. Para paghiwa dyan, pantay-pantay. Ayan lang guys. Dapat naka suot ka ng hair cap para hindi malaglag yung buhok. Ayan guys, nihiwa-hiwa ko na ng maliliit para pantay, para lahat makakain. Dapat pantay-pantay guys. And then, lalagyan ko ng latik. Yung ginawang latik. Ayan guys, durug-durugin muna. Nilagyan ng isa-isa. <coughs> Excuse me. Ayan guys, nilagyan ng isa-isa. At yan na po natatapos. Thanks for watching.